Good morning! Ayan, papunta na kami ngayon ng Salitran muna para magpagasolina. Tapos, after nun, sa palengke para bumili ng bulaklak. Tapos, diretso na ng Batangas para sa dadalaw sa aking lola. Dito na kami sa may palengke.
Dapat bitbitin, eh, iiwan na lang sa kanilang tahanan.
Kakatapos lang namin magpa-gasolina sa Shell.
At ang pinakamahalaga, mag-advance po kayo ng inyong oras ng biyahe.
Tapos, ayan, ang dami nang may nagtitinda ng bulaklak.
Kung dati-rati, 2 oras ang pinapayo na budget time.
O, ayan.
Eh ngayon, hindi na, Kuya Melo, 4 na oras hanggang 5 oras ang dapat gamiting budget time.
Andun sa Okasan. Yun, ayun. Basta nandun. Nandito kami ngayon sa may Tagaytay, sa may McDo dito. Tapos kakain muna kami ng breakfast. Ang breakfast ko is ito, chicken fillet. Suot ko pala ngayon yung HRMS, Hotel and Restaurant Management Society t-shirt ko. Pagpunta ng Batangas. Kasi puti eh, mainit doon. Ayan, tapos na kami kumain. Busog na ako. Yes. Tapos ngayon ay nasa biyahe na ulit kami papuntang Batangas. Pero medyo makulimlim. Or hindi ko alam kung makulimlim lang or uulan. Pero sana wag umulan. Ayan, nandito na kami sa may wow! Ang ganda ng sasakyan. Ayun. Ay, ayan. Oh, ha? No. Ayan, nandito na kami sa may Lemery. So, dito na kami ngayon sa may sementeryo sa lola ko. Sa lola ko, tas doon sa kababata ko, tas doon sa isa ko pang lola na ninang sa kasal nila Okasan. Tas yun, hinihintay na lang namin ngayon yung iba naming kamag-anak na taga dito sa Batangas para yun lagi namin kasama pag ano, bumibisita ka kila lola, kila Mami Nati. Ayan, nasindihan na namin yung kandila para kay Mami Nati. Tas, doon yung kababata ko, katabi niya yung lolo niya talaga. Yung lolo ko kasi, ano, ninang at ninong niya kasi sa kasal. Kakain na kami. Tapos ito yung mga pinaluto namin. Ayan. Pansit. Tapos, ayun, nilukay, biko, malagkit. Ayan.
Kumain ka na rin.
Opo. Opo.
Ari ang inyong dadalhin.
Opo.
Tsaka ito.
Ah, sige po. Ito po ay tulingan.
Tulingan, uwa, uwa.
Opo. Ayan. Ayan, kakain muna kami tapos makikipagchika pa rin sa Okasa. Ayan, kain tayo. Hindi ako masyadong gutom eh. <laughs> Ay, umalis na kami sa sementeryo. Pauwi na kami ng bahay. Ngayon ay 12:53 na. Kaya, tingnan natin kung ilang oras yung magiging biyahe namin pa uwi. Dito kami ngayon sa may Robinson, sa may Tagaytay, sa tapat ng Josephine Restaurant. Hindi ko alam kung ano gagawin namin dito, pero sabi dito daw muna kami. Tapos, ang ganda na dito, tapos may tiyanggi silang ganyan. Ayan.
Ayan, pa isa-isa dyan. Yan, yan.
May Classic Savory, Ted's, Sizzling Pepper Steak, Razon's. Tapos dito, ay, walang pangalan, Gilligan's yan. Dito daw muna kami kakain ng halo-halo sa Razon's. Ayan. Razon's. Ayan, hinihintay na lang namin yung order namin. Dumating na yung order namin. Itong halo-halo ng Razon's. 100 pesos yung isang order nito. So, kain tayo. Ayan, nagpa-fog. Hindi lang masyado makita, pero may fog. Ayan, oh, may fog. Ayan. Ayun. Ayan, tapos na kami kumain. Punta naman kami dito sa fashion shop. Sa second floor dito sa Robinson. Wala lang. First time namin umakyat dito sa banda dito. Tapos titignan lang namin kung ano yung mga tinda dito. Wala, nagpapahinga kasi si Otosan sa pagmamaneho. Kaya ayun, dito, ikot-ikot muna kami habang nagpapahinga sa Otosan. Ayan, pauwi na kami talaga ng bahay. Tapos kanina, yung vinidyohan ko kahit medyo nakatalikod na, si Attorney Gabby Concepcion sa Unang Hirit. Sabi ko, naka face to face ko siya. Tapos iniisip ko, parang kilala ko to. Tapos biglang yung katabi namin sa table na sa Razon na kumain kami ng halo-halo.
Ah, Razon? Oboite na. SM na ata no.
Sabi, Attorney Gabby, ganyan.
Ano, SM Palakaya.
Sabi ko, oh, <gasps> si Attorney Gabby Concepcion, ganyan.
So, kono, Krispy Kreme no tonari.
Talagang ano, nasa harapan ko lang sila kasi may kasama silang lola. Kaya hinihintay nilang ano, kasi naka-wheelchair yon, hinihintay nila. Tapos ako, inisip ko, yung mga anak niya kasi, mga naka-t-shirt lang, normal lang, simple lang. Tapos, nakakaught ng attention ko yung isang anak niya na naka-t-shirt na nakalagay farting. Kaya binabasa ko pa. Tapos, nung tinitingnan ko yung mga mukha ng mga teenagers, sabi ko parang namumukhaan ko sila kasi pag sa unang hirit, diba? Pag mga birthday o kay Mother's Day, diba yung mga anak, pinapakita. Kaya sabi ko, oh my gosh, sa Attorney. Tapos hanggang sa medyo nakalayo na sila, hindi ako, umatake yung hiya ko kasi wala, nahiya akong lumapit. Kaya ang ginawa ko, medyo naglakad lang ako ng konti, tas kung hanggang saan yung kayang i-zoom ng camera ko para lang makuhanan sila. Yon, nagawa ko naman. Tapos mamaya i-check ko yung ibang clips ko kung nahagip din sila kasi habang nagvo-vlog ako sa Razon, ano, nasa harapan lang namin sila. So sana nahagip. Ang ganda niya, ang laking babae, tapos ang ganda. Nakauwi na kami! Ngayon ay 4:07. Yun. Pero kasi nag-stop over pa naman kami doon sa Robinson sa may Tagaytay, kaya okay lang. Tapos medyo nakatulog din ako nung pauwi na sa bahay. Kaya ayun, ngayon, pahinga lang ako konti. Total naka-ayos pa naman ako, medyo ayos pa naman yung itsura ko. Mag-film ako, yehey! Para isahan na kasi wala lang. Para isahan. <laughs> Tapos yung kanina pala, nagkita si Okasan at saka si Tita Pen. Ay, nagkita-kita kami. Tapos sa sementeryo, kasi pumunta si Tita Pen doon. Tapos ayun, binigyan kami nito. Tapa, longganisa, na longganisa na lasang parang tapa pa din.
Natapa pa rin.
Tapos mga itlog na maalat.
Thank you.
Thank you po, Ate Jenny, kung nanonood ka nito. Salamat po. Thank you. Tapos na akong mag-film. Taray, nag-film-film na lang. Tapos yon, kain muna ako ng biko, nakakagutom. Ayan. Yung galing kanina sa Batangas, siniluto ni Inay Basyon. Ayan, biko. Kain tayo. Nawalan ng kuryente. Hindi namin alam kung bakit. Nag-e-edit din ako ng
Megane nga nay, da karamihan nay.
video na ginawa ko kanina. Pero, kakain din muna kami. Tapos biglang nawala ng kuryente. Ano ba yan? Yun, gamit lang namin yun. Yung ilaw na ginawa ni Otosan. Ayun, ang dinner namin. Itong itlog na maalat na bigay ni Ate Jenny. Thank you po ulit. Tapos, itong ginataang tulingan na kaya ganyan yung color niya dahil doon sa luyang dilaw. Tama po, di ba? Dahil sa luyang dilaw, luto ni Inay Basyon, lola ko. Ayun. So, kain tayo. Sarap ng ulam. Kain tayo! Ayun, kalagitnaan ng pagkain namin ng dinner, nagkaroon ulit kami ng kuryente. Kaya, thank you po, Lord. Kaya, ayun. Tapos after nun, hindi ako makapaghugas agad kasi walang tubig. Hindi ko rin alam kung bakit. Kaya, hinintay ko muna magkaroon ng tubig. Ngayon, 9:40 na. Kaya, ayun. So, bye-bye, good night. Papahinga na ako. So, bye-bye, good night. Bye-bye. Bukas ulit, bye-bye. Ngayon? Ito ba?
Ito ba?